Anay na wow. Bait it versus Buwa wow. oh, sa taas Yan yeah. Grabe Yung yeah. sa Ribeira Expert class yeah. Final hit mga bay Rerepet it O Grabe Ribeiro Kipira Manres yeah. O Philippe Ribeiro Versus Mitch Rivera Gadi kit si Mitch yeah. Rivera Kay yeah. Philippe Ribeiro yeah. Since yunit yeah. si, yeah. si yeah. Ribeiro yeah. Na Ito yeah. Pibilio dan Bibi Mangewai Versus The Hunter Mitch Rivera Non versus General Santos Kelawan Bibi Mangewai And The Hunter Final 8 Expert Class Pili Pibilio versus Mitch Rivera Versus Rai Rai Baiti Binida and Binida

Bukidnon versus Insan. Galawa ng mga expert. Ray Ray Waited. Pineda. Okay, game boy Pineda. Alakaga, dikit ang Kawasaki sa Yamaha, bay.

Sake versus Yamaha, Bibilio versus Mitsubishi Rivera. Baik, ini versus Pinida. Bibo nang kayo mga tao, bay. Bibo nang mga tao, kayo kadikit ang Yamaha, ang Kawasaki, oh. Kadikit, grabe yun. Bukidon versus Jinsan. ya.

Dong solo ni bibili ang restroplay. Ah! <laughs> Ray Ray bait 8 versus Mitch Rivera na. Talaga <laughs> oh, na. Bakbakan <lang>, na yun <laughs> Bak na. na. Bait versus. Oh,